Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces, para sa ika-18 ng Marso, 2025. Ngayong araw ay puno ng enerhiya ng posibilidad, na tila isang paanyaya upang kalimutan mo ang takot at pangamba sa pag-abot ng iyong mga pangarap. Pisces, isa kang mapangarapin at malalim mag-isip na tao, kaya't ito ay isang mahalagang paalala na huwag mong pigilan ang sarili mong lumipad patungo sa mga bagay na nais mong makamit. Mayroong apoy sa loob mo, isang natatanging sigla na nagtutulak sa iyo upang mag-isip, kumilos, at lumikha ng mga bagay na makabuluhan. Huwag kang matakot na sundan ang siglang ito, dahil ito ang gabay na magdadala sa iyo sa tamang direksyon. Sa bawat hakbang mo sa araw na ito, mahalagang bigyan mo ng oras ang iyong sarili upang pagnilayan ang mga damdaming maaaring bumabalot sa iyo. Maaaring makaramdam ka ng tila pagiging stuck o parang hindi ka makausad sa ilang bahagi ng iyong buhay. Huwag mong hayaan na ito ay magdulot ng panghinaan ng loob. Sa halip, gamitin ang pagkakataong ito upang tuklasin kung ano ba talaga ang dahilan ng mga damdaming ito. Minsan, ang pakiramdam na parang ikaw ay nakakulong ay tanda na may bahagi ng iyong buhay na nangangailangan ng pagbabago. Subukang pag-isipan kung may mga bagay na matagal mo nang gustong gawin, ngunit patuloy mong ipinagpapaliban dahil sa takot o pag-aalinlangan. Sa halip na matakot sa mga damdaming ito, gamitin ito bilang tanda na panahon na upang lumabas sa iyong comfort zone at tahakin ang bagong landas na magbibigay sa iyo ng mas malaking pag-asa at kagalakan. Sa paglipas ng araw, ang iyong likas na kakayahan na makaramdam ng emosyon ng iba ay magiging mahalaga. Bilang isang Pisces, may kakayahan kang damhin ang mga enerhiya sa iyong paligid, kaya gamitin ito bilang gabay upang maunawaan ang tunay na motibo ng mga tao sa paligid mo. Kung may nararamdaman kang tensyon sa iyong mga relasyon o koneksyon, ito ay maaaring senyales na may mga bagay na hindi pa lubusang nauunawaan.
Sa halip na matakot sa mga hindi malinaw na damdamin, subukang maglaan ng oras upang makipag-usap sa mga taong mahalaga sa iyo. Buksan ang iyong puso at hayaang ang iyong matalas na pakiramdam ang gumabay sa iyo upang makita ang katotohanan sa likod ng kanilang mga salita at kilos. Ang ganitong pag-uusap ay maaaring magbunga ng mas malalim na koneksyon na magpapalakas ng iyong relasyon sa kanila. Ngayong araw, yakapin mo ang pagkakataong maging tapat sa iyong sarili. Anumang emosyon na bumabalot sa iyo, ito man ay lungkot, galit, takot, o pagkalito, ay mahalagang bahagi ng iyong paglalakbay tungo sa pag-unlad. Sa halip na itaboy ang mga damdaming ito, tanggapin mo sila bilang mga paalala na ikaw ay patuloy na lumalago at natututo. Tandaan na ang pagharap sa iyong emosyon ay hindi tanda ng kahinaan kundi ng lakas. Ito ay nagpapakita na ikaw ay may tapang na harapin ang iyong tunay na sarili at may kakayahang gawing inspirasyon ang bawat karanasan. Ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay lila. Ang lila ay sumisimbolo ng espiritual na paglago, panloob na kapayapaan, at kalinawan ng isipan. Ang pagsusuot ng damit na may kulay lila o pagdadala ng bagay na may ganitong kulay ay maaaring makatulong upang mapanatili mong kalmado at balanse ang iyong emosyon sa buong araw. Kung ikaw ay nakakaramdam ng pagkalito o stress, ang kulay lila ay makakatulong upang maramdaman mo ang katahimikan at kumpiyansa sa iyong sarili. Ang iyong maswerteng numero naman ay 3, 7, at 21. Ang tatlo ay kumakatawan sa komunikasyon at pakikipag-ugnayan, kaya't ngayong araw ay mainam na makipag-usap ka sa mga taong maaaring makatulong sa iyong mga plano o ideya. Ang 7 naman ay sumasalamin sa espiritual na paggising, kaya't subukang maglaan ng oras para sa pagninilay o tahimik na pag-isip upang mas makilala mo ang iyong sarili at ang iyong mga layunin. Ang 21 ay nagsasaad ng mga bagong simula, kaya kung may mga bagay na nais mong simulan o mga desisyon na nais mong gawin, ito na ang tamang panahon upang magsimula. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayong araw ay ang pagsasagawa ng mga bagay na nagpapasaya sa iyong kaluluwa. Maaari itong maging isang simpleng aktibidad tulad ng pakikinig sa iyong paboritong musika, pagbabasa ng aklat na nagbibigay sa iyo ng inspirasyon, o pagbisita sa isang lugar kung saan pakiramdam mo ay mas nakaka-relax ka. Sa pamamagitan ng paglalaan ng oras para sa iyong sarili, mapapanatili mo ang iyong sigla at positibong pananaw sa buhay. Sa pagtatapos ng araw na ito, Pisces, tandaan na ikaw ay isang nilalang na puno ng pangarap, pag-asa, at pag-ibig.
Ano man ang mga pagsubok na dumaan sa iyo ay bahagi lamang ng mas malaking plano na huhubog sa iyong pag-unlad. Magtiwala sa iyong sarili at sa proseso ng buhay. Huwag kang matakot na sundan ang iyong mga pangarap dahil ikaw ay may likas na kakayahang makamit ito. Ang bawat hakbang, gaano man kaliit, ay isang mahalagang bahagi ng iyong paglalakbay patungo sa tagumpay at kasiyahan. Magpatuloy ka, at tandaan na ang mga bituin ay laging naririyan upang gabayan ka sa tamang landas. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.